Hi, mga spati ko! So, for today's mini vlog, samahan nyo naman nga po pala ako sa mini vlog ko for today's video. Kaya naman basta the spati, the one for the go! Hi guys! So today, samahan nyo naman nga po pala ako sa for today's vlog ko. So today, naisipan ko nga rin po pala na gumawa kami ng hotcake. Gawa ng boring nga rin po pala kami dito sa bahay. Talagang maulan nga rin po talaga ngayon yung panahon.
At lalo na nga talaga ay nakakagutom pa.
At by the way, wala nga po pala sa aming pasok dahil nga rin po talaga sinuspended dahil nga po talaga ngayon sa panahon na maulan-ulan.
Pumunta
Punta na nga po pala ako dito kala ate para makabili ng ingredients para sa gagawin nating hotcake. Bumili na nga rin po pala ako dito ng harina, asukal, food color at saka itlog. Gawa na ito nga rin po talaga yung ating favor. Favor!
na
Isip ko nga lang po talaga gumawa ng hotcake bagamat wala nga rin po talagang makain-kain dito sa bahay. Talaga nakakagutom nga rin po talaga ngayon yung panahon, lalo na kapag umuupo-upo ka nga lang po talaga.
at
At ayan, passport, nakarating na nga rin po pala ako dito sa bahay at ang tinila ko na nga rin po pala itong payong.
at
Pagkatapos, itinila ko naman nga rin po pala itong mga ingredients na binili ko sa kusina para makapagsimula na nga rin po pala tayo mag-mekos-mekos. Mekos to the left, mekos to the right. Ay, grabe naman yarn talaga.
at
Ito, linagay ko na nga rin po pala itong harina sa mangkok. Gawa na malagyan na nga rin po talaga natin yan ng mga pampalasa. Pampalasa! At ayan, una ko na nga rin po pala linagay yung asukal.
a
Gawa na matimplahan nga rin po talaga natin kung sakto nga lang po talaga yung pagkatamis niya.
pa
Pagkatapos ko mahalo yung asukal mga spati ko sa harina, ito linagyan ko na nga rin po pala ito ng tubig. Gawa na hindi nga rin po talaga yan nawawala kapag nagagawa nga rin po talaga tayo ng hot cake. At saka linagyan ko na nga rin po pala ng itlog tsaka food color. Hindi ko nga lang po talaga na pag-videohan. So tapos na nga rin po pala tayo mag-mix para makuha yung tamang timpla.
han
Ito inisikaso ko naman nga rin po pala itong panglahid sa ating kawali. Naglagay nga lang po pala ako ng mantika dyan sa ating baso at saka kumuha naman nga rin po pala ako ng dahon ng saging dahil yan nga rin po pala yung gagamitin natin panglahid ng mantika sa ating kawali. O diba napaka-unique ng ating culture? Culture! At ayan, ay nagsimula na nga rin po pala yung spot niya magluto at ginamit niya na nga rin po pala yung magic sandok niya.
R
Huy, magic sandok talaga!
cha
Da! Yan po pala yung ating first luto. O diba? Ang ganda! Para nga lang po talaga siyang pancake.
pa
O diba? Yan na nga po pala yung ating first na hinango.
ya
O diba talaga nakaka-proud naman nga rin po talaga lalo na kapag ikaw yung nagluto. Tapos perfecto pa nga rin po talaga. Huy! Ito niya talagang proud na proud sa kanyang sarili.
I
Eh kapag maganyan may linuto lang siya, talaga ipiplex niya lang talaga yan ng bonggang-bongga.
E ta
Tingnan mo naman mga spati ko, talaga matatakam ka sa itsura ng hotcake na yan. Kaya kung ako sa'yo mga spati ko, habang malamig pa yung panahon, sulitin mo na magluto ka na ng dinner snack mo.
kan
Dinner snack?
so
So ayan mga spati ko, dan ko na nga rin po pala maluto at ayan talaga ipiplex niya naman nga talaga yan ng bonggang-bongga. So ayan ang mga die tryout na syempre kapag tapos ka na magluto, linagyan ko na nga rin po pala ng margarine at saka asukal.
ga
Oh my God mga day, sobrang sarap lalo na kapag ikaw yung nagluto.
l
Hanggang dito na nga rin po pala yung vlog ko.
o
Bye-bye! Hindi ka pa nga po pala follow, please follow, like, and share, and please support always.
I.
Bye-bye! Love you! Mwah!